Mga kababayan, nandito po ako ngayon sa bahay nila Brianna. Kumusta si Brianna? Anong masasabi ni Brianna? Dalaga na si Brianna. Ilang taon ka na ngayon?
Nine.
Nine. Si Precious?
Five.
Five. Si Kuya?
Nine.
Ten.
Nine.
Ah, nine din. Magkaedad kayo ni Brianna. Ano? Oo, magkas...
Seven ka na.
Seven ka na, nag-birthday siya.
Se- oh, five ka na. Oh.
Seven. <laughs> Nag-birthday siya nung ano.
Ay, ay, ilang taon na siya? Five?
Seven.
Seven.
Seven o seven ka na. Five eh. Hello po. Ay, andyan si ano. Ha? Hello, sir. Andiyan yung mga bata? Ah, nasa kabila na? Hindi na dito?
Eh, ah, nandito pa rin sila.
Ay, nasaan sila?
Ano kasi, dyan lang, tumutulong sila, birthday ng ano.
Ah, kumusta na?
Ito, okay lang po. Kaka, ano lang po.
Kumusta yung anak? Ha?
Kaka-opera lang.
Kakauwi nyo lang.
Noong February po, na-operahan siya.
Ah.
Ito po.
Kumusta na si baby? Ano na nangyari sa ulo mo, baby?
Ito po ang nangyari. Inoperahan po siya.
Ayan yung opera niya.
Opo.
Ganito ba talaga nung nagpunta kami dito?
Wala, hindi po. Ano pa siya? Angat pa yan, buo pa.
Buo pa, di ba? Pwede tayo mo, makita namin. Nakita ko yung ulo.
Halika, andito si ano.
Oh. Hello? Apir! Kumusta ka na, anak? Okay ka lang?
<clears throat>
Ha? Kumusta ka na?
Dito po sila kasi ano eh. Pumunta lang sila dyan kay tita nila.
Nung nagpunta kami dito, hindi pa ganyan. Bakit naging ganyan na?
Ano siya, nagdi-drain na yung ulo niya kasi nilagyan po siya ng shot.
Ano, inoperahan siya dito.
Opo. And ano po, unti-unting maano, magko-close.
Ano sabi ng doktor? Ah, unti-unti rin magko-close yan. Salamat sa Diyos.
Mhm.
Magiging unti na, unti-unti. Laban lang ha. Kaya mo yan, no?
Mhm po.
Laban lang. Parang pumayat siya ngayon.
Opo, kasi ano, hindi siya nakakatulog ng madaling araw, ganun. Kasi pag nagde-drain niya, masakit eh.
Bakit? Ah, nagde-drain ng water?
Oo, kasi bago po, bago pa kasi yung ano ng opera niya.
Ay, very good. Ay, kumusta na kayo? Dito kayo, dito.
Sabi ko, maligo ka eh.
Oh.
Tamoy na eh.
Pwede tumabi?
Sige po. Kape po, kape.
Hindi, <laughs> sige lang.
<laughs>
Ayan. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Magandang magandang morning po sa atin lahat. Mga kababayan, nandito po ako ngayon sa bahay nila Brianna. Actually, ang bahay ni Brianna, mga kababayan, is nandoon. Pero ito bahay ng kanyang tita Na si tita po ang nangangalaga sa magkapatid na Brianna. At uh, ang nakakalungkot mga kababayan, si tita na nag-aalaga sa dalawang magkapatid na to, si tita rin ay napakalaki rin ng problema dahil ang kanyang anak na may sakit din po. Ano yung tawag sa sakit niya?
Hydrocephalus po.
Hydrocephalus. Na kahit ganito mga kababayan, tignan niyo po. Kaya binalikan ko sila para kumustahin, no? Brianna, kumusta ka na?
Kilang po.
Ba't ang dumi ng damit mo?
Po kayo dito po. Baka basa siya.
Huh? Ah? Kumusta na si Brianna?
Kilang po.
Ba't ang ganda-ganda mo lalo? Ah, ikaw, ano yung pangalan mo, be?
Precious Mayday po.
Si, si Precious naman. Kumusta naman si Precious?
Okay lang.
O, tahimik lang, ganyan lang. Halika kuya, dito ka rin. Urong ka konti, Brianna. Ayan. O, tabi-tabi kayo. Precious, kumusta ka na?
Okay lang po.
Namiss mo ba si Daddy?
Apa.
Oo, si Ate Brianna. Ate Brianna, kumusta pag-aaral mo?
Kilang po.
Bakasyon nyo na ba?
Opo.
Oh, very good. So, habang bakasyon, anong ginagawa nyo dito sa bahay?
Na, nagaano lang po.
Hmm? Ganda ni Brianna. Kumusta na yung mama, papa mo?
Okay lang po, nagtatrabaho pa po.
Nagtatrabaho. Si mama, hindi pa nauwi? Hindi pa. Namiss mo na ba si mama?
Apa.
Oo. Anong sasabihin mo kay mama? Ha? Ano sasabihin mo kay mama? Maririnig niya to? Mapapanood niya to? Oh. Si kuya, kuya, kinakalabit niya si kuya. Kumusta ka na, kuya?
Okay lang po.
Oh, kapa- si, ano pangalan mo?
Imar.
Si Amar po mga kababayan is kapatid niya to, yung anak ni ate na may hydrocephalus. Nakaka- at, ate, dito ka, upo ka. Gusto ko ikaw umupo. Sige po. Ayan.
Sayo po yung isa.
Ano yung pangalan mo ulit ate? Nalimutan mo?
Amy Jean.
Hmm?
Amy Jean po.
Amy Jean. Ayan mga kababayan, si Ate Amy Jean. Uh, followers po yan ni Daddy Frankie. Siya yung reason ba't nakilala ko ang pamilyang ito dahil nag-message sila sa akin dati para ilapit yung kanyang anak na may hydrocephalus. At uh, nung nalaman ko ang kwento ng buhay nila, bukod sa anak niya na may hydrocephalus, gaya na sinabi, sa mga bago pa lang, may inaalagaan siya na si ano, si Brianna, tsaka si Precious na walang uh, nanay, kumbaga umalis po yung nanay, kaya si ate na lang nag-alaga. Baby, kumusta ka? Nagsasalita ikaw?
Marunong siya magsalita.
Hindi pa po maintindihan masyado.
Hindi maintindihan.
Kasi po hindi pa parang nagko-close yung ano niya.
So milk pa rin siya.
Opo.
Hindi kumakain ng solid food.
Kumakain naman unti-unti lang.
Ilang taon na siya?
Dalawa.
Dalawang taon na. Uy, baby, nakakaawa naman na.
Two years old and four months.
Two years and four months siya. Laban lang. No? Ay, Brianna, may dala akong ano, lechon manok.
Opo.
Ha? Anong ulam nyo kanina umaga?
<chuckles> Tuyo at itlog.
Ha? Tuyo at itlog. O, ito.
Andiyan pa nga mag-aalmusal pa lang.
Ayan. Ah, mag-aalmusal pa lang. O, sige, may pang-almusal kayo, ha? Tsaka ano, may dala rin akong bigas. Ah, pasuyo na isang sakong bigas.
Ay, naapa.
Ha? Hello, baby, dito ako naawa eh. No? Tingnan nyo mga kababayan, kahit ganyan nangyari sa kanya.
Ito po yung opera niya hanggang sa ano Opo, si hanggang araw niyan, 'yan yung iihi niya para mag opo.
Ay, dito siya inoperahan. Diyan siya umiihi. Saan? Saan lalabas?
Sa sa puwerto niya po, sa ari niya.
Ah, okay.
Para ano
Saan nagdi-drain yung ano? Doon din.
Oo, ilalabas niya sa ari niya.
Ang galing.
Bale yung kinabit po nila ngayon ano na daw, eh, automatic na hindi na pinipindot.
Hindi na pinipindot. Automatic lalabas na. Mabuti naman. Kailan balik niyo ulit?
Ano po, nung bumalik kami nung ano twenty-two. Kasi yun yung follow-up niya, eh.
Oh, okay.
Mhm.
Precious, happy ikaw?
<chuckles>
Ha? Ayan, oh. Pagpasensyaan nyo na itong uh, dala ni Daddy Frankie, ha?
Thank you po. Po.
Okay. Uh, gusto ko lang kayong makumusta. Kumusta naman ang tatay nung dalawa?
Okey naman po, nagpapadala kahit papaano, kaso nga lang po late na.
Nag
Late na.
ah, late. Oh, okay lang. Kaya yan.
Medyo mahina daw ang ano niya, eh, trabaho niya, eh.
Mahina ang, mahina ang trabaho sa Maynila. Hmm, okay lang. Kaya mo yan, te. Alam kong matatag ikaw eh. Okay?
Oo, basta andiyan ang ano, Panginoon bibigyan ng lakas ng loob.
Andyan lang, Panginoon. Sa laban lang, no? Hello, baby.
Ito.
Oh, eh, nakikipaglaro. Eh. <laughs>
Kalaro niya si Brianna, <chuckles>
Kalaro niya si Brianna.
Manahimik siya 'pag siya magbabantay.
Ano to? Ito yung nakakabit sa kanya?
Opo, ito yung una, hindi na gumagana.
Paano nila bina...
Yung pangalawa.
Ano yun, hose? Nakabaon dito?
Hmm. Ito kusa ng ano, maba matatabunan ng katawan niya.
Ay, yung una dito nakalagay.
Opo.
Nasa ilalim lang.
Oo, wala na, hindi na hindi na matatanggal yan, eh.
Oo nga, nararamdaman, no?
Kaso nga lang 'pag naiipit mo masyado 'to, may tendency siyang masakit.
Hmm. So, itong hose na bago naman, nakakunik naman dito.
Oo, dito sa kabila.
Ay, ito.
Ito yung ano pinipindot ng doktor 'pag mga follow-up.
Naka... Mm.
Sila lang yung nag-aano.
Sila lang nakakaalam.
Hindi katulad nito dati kami tuwing umaga, sampung beses na pinipindot siya.
Mm. Oh, pero ngayon hindi na.
Hindi na.
Pag follow up, check up lang.
<chuckles>
Ah, ano daw? Okay ka lang? Masayahin siya. Pero alam ko, baby, mahirap yung pinagdadaanan mo. Laban lang, ha? Pray lang tayo kay God, ha? Okay. Ha? Si Brianna naman. Brianna. Kumusta si Brianna? Anong masasabi ni Brianna? Dalaga na si Brianna. Ilang taon ka na ngayon?
Nine.
Nine. Si Precious?
Five.
Five. Si Kuya?
Nine.
Ten.
Nine.
Ah, nine din. Magkaedad kayo ni Brianna. Ano? Oo, magkas...
Seven ka na.
Seven ka na, nag-birthday siya.
Se... Oh, five ka na. Oh.
Seven. <chuckles> Nag-birthday siya nung ano,
Ay, ay, ilang taon na siya? Five?
Seven.
seven.
Seven o seven ka na. Five eh. Nakaraan pa yung five eh. Dalawang taon na nakalipas, no? Kumusta naman si Precious dito?
Okay lang po.
Oh, nag-aaral ka naman. Nakikipaglaro si baby. Okay lang si Precious? Oh, wag kayong gagala ha. Dito lang kayong malapit sa bahay ah. Ay! <laughs> Masayahin siya kahit ganyan, no?
Mm.
Kumusta?
Nakikipaglaro siya.
Nakikipaglaro. Mm.
Hmm. <chuckles>
Oh.
Wala na. <chuckles>
Yung mga ate ni Brianna, kumusta na?
Ganun pa rin. <chuckles> Hindi po.
Hindi sila nagpasyal. Hmm.
Hindi na po, hindi naman na po sila pumupunta dito eh.
Ever since.
Hindi na. Hindi sila pumupunta dito. Last na ang, ang nagdala dito po mga po yung asawa ko.
Hmm. Yung asawa?
Yung asawa ko po.
Ay, asawa mo.
Siya, siya ang nag-uwi dito para makapag-aral sila.
Para mga pag-aral. Ta- since then, wala na talaga. Oo. Sige, kaya ni Brianna yan, no? Brianna, huwag kang susuko, ha?
Apa.
Ingatan mo yung sarili mo, ha?
Pa.
Huwag mong pababayaan yung kapatid mo. Bakit masaya si baby? Nakita mo si Daddy Frankie, kaya masaya.
<chuckles> Matagal, matagal di kayo pumasyal.
Ha? Matagal hindi nakabal...
Kanya.
Ha?
<chuckles>
<laughs> Okay.
Mhm. Pilit niya magsalita, hindi na ako naiintindihan.
Pilit niya magsalita.
<chuckles> Opo. Ang dami, ang dami din kami na-opera na ganito.
Hmm?
Marami din silang na-opera na ganito.
O na ganito.
Yung mga Taga Mangaldan.
Sana gumaling na siya, ano? Sana may survive na niya.
Yung nga yung hinihintay namin yung ano eh, mag-ipon ng ano para sa ano niya, worker niya.
Para sa, ha?
Worker para makapag ano yung paa niya.
Work, worker? Ano yun?
Yung parang karang-karang siya. Yung dito sa lapag inaano para makalakad-lakad.
Ah, para mabuhat niya. Kaya niya buhatin yung ulo niya?
Hindi, ano, susuportan daw para ito mag-exercise.
Ah, ah may, pa, may mabibiling pang ganun talaga.
Oo. Yung pang baby talaga siya na ilalagay sa lapag para ma-exercise yung paa niya makalakad.
Hmm. Pero nakasandal yung ulo niya.
Oo, yung worker.
Yung, yung ordinary ba na nabibili sa mall?
Meron po.
Meron talaga. Yung para sa kanila lang? O pang baby talaga?
Hindi pang baby talaga yun. Opo.
Ha?
Worker.
Walker.
Worker. <chuckles>
Walker.
Mm, yung ano siya, yung may upo, ano siya, tela siya na upuan ng ano,
Oo. May gulong.
may gulong sa baba.
Kasi hindi pa siya nakakalakad, no? Straight lang yung paa niya ever since. Pero pag pinahiga naman,
Oo, magano siya.
malikot naman. Kaya lang yung ulo niya, hindi niya talaga magalaw.
Na-adjust naman din siya sa higaan eh. Kaso nga lang paurong.
Tignan niyo yung ulo. Ay, sorry.
Paurong siya.
Tignan niyo yung ulo niya, mga kababayan, no? Ang laki, no? Yung... Pero hindi binawasan, hindi pinakialaman ng doktor yan.
Medyo, ay hindi po, nilagyan lang po siyang ganyan. Siya.
Hindi solid yung bungo natin, no?
Hindi.
Sa kanya, hindi.
Ito yung ano po, yung sa baby na pag gutom sila, lumulubog. Pag busog, aangat. Yan yung buon-buonan.
Ah, ito yung bunbunan. So sa kanya, hindi na nag-close.
Opo, hindi hindi na kubuin ng skull niya, hindi na ano daw kaya.
Hindi nabuo.
Nung pinagbubuntis hindi siya na.
Oo, kasi yung baby, pag bagong panganak, mararamdaman mo yun. Habang tumatagal, nagko-close yun, no? Pero sa kanila pala, hindi.
Pero sabi, hindi. Pero sabi ng doktor, magko-close din naman yan, kaso nga lang matagal.
Ah, okay. Tinitignan niya ako. Sorry, baby. Ah, okay. Laban lang, no? Sige, pagbalik natin, no? No, sana makabili tayo ng walker na yon. Pero tingin ko hindi niya kakayanin yun kasi mabigat yung ulo niya.
Ano daw po, dads, ano, susuportahan daw.
Paanong suportahan? Eh, walang sandalan ng ulo yon.
Ano, babantayan siya, hawakan.
Ah, babantayan lang. Ah, kumusta na ang mister mo? Dito na siya.
Dito po, kakauwi lang po niya.
Galing na?
Ano, Batangas.
Ah, doon siya nagtatrabaho naman.
Ano, contact po siya, kinontak po siya mag-drive.
Okay.
Kasi dito rin siya nung inoperahan eh.
Ah, nandito rin siya kasama ka. Oo, tama, tama yun.
One week kami, one week kami sa
So, at least magkasama kayo. No? Okay. Bibigay ako ng ano para sa inyo. No?
Oh, pagpasensya mo na to, no? May five thousand akong dala para sa inyo at kay Brianna.
Opo.
Ano, makatulong.
Salamat po.
Oo.
Kahit papaano meron din.
Oo. Pasensya na kayo, matagal akong hindi nakabalik. Marami kasi akong pinupuntahan talaga. Hmm? Bar-
Oo, hindi lang hindi lang din naman kami yung namin na
Opo. Si Brianna naman, kumusta si Brianna?
Okay lang po.
Ha? Ano masasabi ni Brianna? Anong message mo kay Daddy Frankie?
Hmm.
Marami pong salamat sa inyo.
Maraming salamat. Basta mag-aral ka lang, ha?
Pa.
Okay. Si Precious. Ha?
Salita ka.
Ano daw sasabihin mo, Pecho?
Hmm?
Mahiyain ka pa rin. <chuckles>
Si Precious, ganun pa rin talaga.
Ganyan talaga siya 'pag may mga taong ano, ganyan siya makipag-usap, hindi siya gaganyan-ganyan lang siya.
Oo.
Hindi siya masyadong magsalita, pero 'pag naglalaro, malakas na ang boses niya.
Pero sa school, nakaka-adapt naman siya?
Oo.
Nakakasabay naman?
Opo.
Sana maging okay na siya, no? Sana maging okay rin siya. Diba? Ano ba yung nara- karamdaman ni Precious? Yung sinabi yun na dati?
May ano daw siya dat ano, yung sa puso po, hindi siya puwedeng ano, paiyakin ng matagal.
Pero yung isip, okay naman.
Okey naman siya.
Oo.
Minsan ano, yung isip niya, parang ano siya talaga, hindi naiintindihan, kakanta mag-isa, magsasalita sa school.
Mm.
May mga may something siyang hindi ano, parang gano'n sa hindi normal na tao, parang
Mm. Hindi normal. Pero hindi, wag niyong ipaano sa kanya yun, no?
Pero 'pag ano naman, nag sinasabihan sa kanya, kumilos ng kumilos, kikilos din naman yun.
Oo. No? Basta i-treat nyo lang siya as a normal, no? Kasi sayang, kawawa naman, ganda-ganda pa naman ni Precious, no? At uh, alam ko naman hindi siya pinapabayaan ni Ate Brianna, no?
Kunin naman sila ng ano, papa niya, papa niya sa bakasyon.
Oo, Ate Brianna, ha? Huwag mong pababayaan yung kapatid mo, ah? Okay.
Hmm.
Tapos maligo, okay din siya. Okay? Oh, napagsalita rin. Ate Brianna, no? Huwag mong pababayaan kapatid. Maligo kayo. Pag alis namin, maligo na kayo, ha?
Kanina ko pa nga pinapaligo.
Oo.
Naglilinis po kami kasi sa doon, sa likod.
Naglilinis kayo, bakit?
May birthday.
Birthday po ng tita
Ah, birthday ng tita mo, tumutulong kayo. Oo, sa pamamagitan ng pagtraba-trabaho, diyan kayo matututo, ano? Okay, sige. Salamat, ha?
pa.
Ayan, nagbigay ako five thousand kay tita para sa inyong lahat, no?
Opo.
Pambili nyo pagkain, ulam, no? Alam ko naman na hindi kayo pababay.
May pasok pa sila, eh.
Ha?
May pasok pa po sila.
Akala ko bakasyon na.
Hindi, itong ano, hindi pa ano, may pasok pa sa April.
Ah, Si Kala.
Mga two weeks pa siguro.
Ah, two weeks pa bago magbakasyon. Okay, sige. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, <clears throat> sila Precious, tsaka si Brianna, tsaka si Baby. Sila yung mga pinupuntahan ni Daddy Frankie. At um, yun, nung last na punta ko, hindi pa ganito mga kababayan, pero parang sabi ni nanay, naging okay siya ngayon kasi katatapos lang ng operasyon. Kaya maraming maraming salamat at uh, tayo napaghatid ng kaunting tulong sa kanila. Shoutout po sa lahat ng ating mga kababayan na nakakapanood at nakatutok. At sa mga nagsabi po na Daddy Frankie, uh, pasyalan mo si Precious tsaka si Brianna. At uh, salamat sa Panginoon dahil nandito at nakapasyal ako. Marami kasing naghihintay, uh, gustong mapanood ulit sa inyo, Brianna. Kinukumusta nila yung kalagayan ninyo. Kaya ako, isa rin na reason ba't nandito ako. No? So ano sasabihin mo sa mga viewers natin?
Maraming pong salamat sa inyo.
Okay. Sige, babay na tayo. Salamat po mga kababayan. God bless po. Ayan.
Thank you po.
Thank you. Hello, baby. Ingat ka ha. Laban lang ha. Kaya mo yan. Ha? Oo. Bye-bye.
Kunin naman sila sa bakasyon.
Ha?
Magbabakasyon din naman sila sa Maynila, sa side ng nanay niya.
Saan sila magbabakasyon? Ah, sa Maynila. Pwede ka pumasyal dun sa akin. Message mo ko. Ha? Pag pumunta ka dun sa Maynila or sa Makati ako, ipagsha-shopping ko kayo. Okay? Sabihin mo dun sa papa mo, ah. I-message niya ako. Pagdating dun sa Maynila, dalhin ko kayo sa mall. Bibilang ko kayo mga damit niyo, ha? Okay? Kasama natin si Mami Rochelle.
Sa ano yata sila, Cavite, yung side ng nanay niya.
Sa Cavite, oh, sabihin nyo lang yung address, kukunin ko kayo doon. Hiramin ko kayo.
<chuckles> Opo.
No? So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Abangan nyo po yung uh, pagsha-shopping namin ni Brianna and Precious pag uh, nandoon na sila, pagbakasyon daw. At uh, pupunta sila or pupuntahan ko sila para ipag-shopping po. Maraming maraming salamat. God bless po.